Tahimik ang gabi. Dahan-dahang humuhupa ang lahat ng ingay ng mundo. Ito ang oras upang makipagtagpo sa Diyos, hindi bilang isang malayong nilalang, kundi bilang isang ama na nagmamahal ng walang hanggan. Kaibigan, ngayong gabi, isantabi natin ang mga alalahanin. Buksan natin ang ating puso upang maramdaman ang kanyang presensya at pag-ibig na kailanman ay hindi nagkukulang. Manahimik tayo, huminga ng malalim at lumapit sa Kanya ng may buong pagtitiwala. Manalangin tayo na Panginoon naming Diyos. Sa katahimikan ng gabing ito, ako ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Sa bawat pintig ng aking puso, ramdam ko ang iyong wagas na pag-ibig-pag-ibig na hindi nagmamaliw, hindi nagbabago, at kailanman ay hindi nagkukulang. Salamat, Ama, dahil sa bawat araw na lumilipas, Ikaw ay tapat. Sa kabila ng aking mga kakulangan, hindi ka bumibitaw. Sa bawat laban ng buhay, Ikaw ang aking sandigan. Sa bawat luha, Ikaw ang nagpapahid. Sa bawat tagumpay, Ikaw ang dahilan. O Diyos, salamat sa pag-ibig mong hindi sumusukat sa aking kakayahan. Mahal mo ako? Ako di. Hindi dahil perpekto ako, kundi dahil Ikaw mismo ang pag-ibig. Kahit ako ay magkamali, Ikaw ay nananatiling tapat. Kahit ako ay mapagod, Ikaw ay laging nariyan upang akuin ako sa iyong mga bisig. Panginoon, ngayong gabi, gusto kong manahimik sa iyong piling. Gusto kong maramdaman ang yakap mong nagbibigay ng kapanatagan. Pawiin mo ang anumang takot, alalahanin at bigat ng araw na ito. Punuin mo ako ng katiyakan na kailanman hindi mo ako iiwan. Salamat sa iyong anak na si Jesus, na siyang patunay ng sukdulang pag-ibig mo sa amin. Dahil sa Kanya, may pag-asa ako. Dahil sa Kanya, may bagong umaga akong sasalubungin. Dahil sa Kanya, alam kong ligtas ako sa iyong mga kamay. Turuan mo akong laging magtiwala sa iyong pag-ibig. Turuan mo akong huwag mangamba kahit sa mga panahon ng kadiliman. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong marunong kumapit sa iyo. Hindi lang sa magagandang sandali, kundi lalo na sa mga oras ng pagsubok.
Ngayong gabi, habang ako ay nagpapahinga, hayaang ang iyong presensya ang maging aking kapanatagan. Hayaang ang iyong pag-ibig ang maging liwanag sa aking mga panaginip. At sa paggising ko bukas, bigyan mo ako ng panibagong sigla upang mahalin ka at magtiwala ng higit pa. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa iyong tapat na presensya. Salamat sa katiyakang kailanman ay hindi mo ako iiwan. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito ay muli akong lumalapit sa iyo. Pagod man ang katawan at puso sa mga hamon ng maghapon, alam kong sa iyong piling ay may kapahingahan. Sa bawat paghinga ko ngayon, naroon ang katunayan ng iyong katapatan at kabutihan. Hindi ka nagkukulang, Panginoon. Hindi ka lumalayo. Sa bawat sandali ng aking buhay, ang iyong pag-ibig ang aking sandigan. Panginoon, salamat dahil kahit ako'y maraming pagkukulang, patuloy mong pinapatunayan kung gaano ako kahalaga sa iyo. Hindi mo ako binibitawan sa oras ng aking kahinaan. Hindi mo ako sinusukuan kahit ako'y nadadapa. Sa halip, marahan mong inaakay ang aking puso pabalik sa iyong liwanag. Ngayong gabi, Panginoon, nais kong magpahinga sa iyong mga bisig. Nais kong manahimik sa iyong presensya. Sa gitna ng lahat ng ingay ng mundo, ikaw ang aking kapayapaan. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang katiyakan ko. Sa oras ng pangamba, ikaw ang matibay kong kanlungan. Turuan mo akong mas lalong magmahal, gaya ng pagmamahal mo. Pag-ibig na tapat, walang hinihintay na kapalit, at walang hanggan. Turuan mo akong manampalataya ng higit pa, na kahit hindi ko nakikita ang buong larawan ng aking buhay, alam kong ikaw ang may hawak nito. Patawarin mo ako, O Diyos, kung minsan ay nagdududa ako, kung minsan ay natatakpan ng takot ang aking pananalig. Ngunit ngayong gabi, buong puso kong ibinabalik sa iyo ang aking pagtitiwala. Alam kong hindi mo ako iiwan ni pababayaan kailanman. Salamat sa iyong mga yakap sa mga oras ng aking kalungkutan. Salamat sa iyong mga salita ng pag-asa sa gitna ng aking mga luha. Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig na siyang lakas ko sa bawat araw. Panginoon, habang ako ay magpapahinga, punuin mo ang aking puso ng katiwasayan. Alisin mo ang lahat ng bigat, takot, at pagod na aking dinadala. Hayaan mong ang iyong presensya ang maging unan ng aking kaluluwa.
Naway sa aking paggising bukas, bagong sigla, bagong pag-asa, at mas matatag na pananampalataya ang aking madama. Panginoon, maraming salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nagmamaliw. Ito ang ilaw sa aking gabi, lakas sa aking kahinaan, at sandigan sa bawat unos. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, ako po ay lumalapit sa iyo ng may buong kababaang loob. Sa bawat pintig ng aking puso, ako'y nagbabalik tanaw sa buong maghapon, sa mga tagumpay, sa mga hamon, sa mga sandaling ako'y nanghina, at sa mga pagkakataong ako'y iyong pinalakas. O Diyos, sa gitna ng lahat ng iyon, Ikaw ay hindi nagkulang. Hindi mo ako iniwan, bagkus ako'y iyong inakay ng buong pag-ibig at katapatan. Panginoon, maraming salamat sa iyong matibay na pag-ibig. Pag-ibig na hindi nasusukat, pag-ibig na hindi nagmamaliw, at pag-ibig na patuloy na bumabalot sa akin kahit sa panahong ako ay mahina, nag-aalinlangan o nawawala ng pag-asa. Salamat dahil sa kabila ng aking mga pagkukulang, ako'y patuloy mong minamahal ng buo at totoo. Ngayong gabi, Panginoon, hayaan mong manahimik ang aking puso sa iyong presensya. Nais kong pakinggan ang iyong tinig sa katahimikan. Nais kong muling maramdaman ang init ng iyong yakap. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong mga plano, kahit hindi ko pa ito lubos na nauunawaan. Tulungan mo akong kumapit sa iyong mga pangako, sapagkat alam kong tapat ka at hindi ka nagbabago. Panginoon, sa mga pagkakataong ako'y nanghihina, maging ikaw ang aking kalakasan. Sa mga sandaling ako'y natatakot, maging ikaw ang aking katiyakan. Sa oras ng pagkalito, maging iyong tinig ang aking gabay. Ipaalala mo sa akin gabi-gabi na hindi ako kailanman nag-iisa, sapagkat ikaw ay laging nariyan, nagbabantay, nagmamahal, at nag-aaruga. Patawarin mo ako, Ama, kung minsan ako'y nakakalimot. Kung minsan ay pinangungunahan ako ng takot at alinlangan. Ngunit ngayong gabi, buong puso kong isinusuko ang lahat ng bigat, pangamba, at alalahanin sa iyong mga kamay. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking bukas, sapagkat alam kong mahal mo ako at hindi mo ako pababayaan.
Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat dahil sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, Ikaw ay tapat. Salamat sa bawat maliit at malalaking biyayang aking natatanggap. Patunay na ang iyong pagmamahal ay laging buhay at gumagalaw. Ngayong gabi, habang ako'y magpapahinga, punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan. Takpan mo ako ng iyong banal na presensya. Hayaan mong sa pagtulog ko ay maramdaman ko pa rin ang iyong pag-ibig na walang hanggan. Ipagkaloob mo ang mahimbing na tulog, panatag na kalooban, at panibagong pag-asa sa aking paggising. Lahat ng ito ay aking dalangin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Kaibigan, ngayong gabi, tandaan mo ito. Ang Diyos ay hindi kailanman bumibitiw. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nagbabago, kahapon, ngayon at magpakailanman. Kaya't magpahinga ka ng may kapanatagan, sapagkat ang Diyos ay nariyan, nagbabantay, nagmamahal at tapat. Kung napagpala ka ng panalangin ito, ibahagi rin ito sa iba, upang sila man ay maramdaman ang yakap ng pag-ibig ng Diyos. Pagpalain ka ng Panginoon at bigyan ng mahimbing at payapang pagtulog.